Lipat bahay muna ako. Finally, makakalipat na rin ako. Ang lagay mo dun sa may sahig. Bilisan mo naman, tagal na tagal mo eh.
Ako nga taga-dala doon, ikaw taga-ayos sa tray.
Mm-hmm.
Ganun. Okay lang mabagal ako guys, maganda naman ako.
Bilis, Aling Maliit. Push mo yan.
Hindi ko nga kaya.
Kaya mo yan. Ano ka?
Matutumba.
Jollibee or ano? Or pag, ah, ano, paglilinis ng bahay.
Jollibee.
Go, push mo yan. Tagal na tagal naman eh.
Yan.
Go, Aling Maliit.
Dito na to.
<laughs>
Okay na.
Ayan, nandyan na. Nandyan na nga yung pinapagawa kong single bed. Dahil mag-isa ako, edi single bed ang pinagawa ko. Hi, Raz! Grabe, mukhang mabigat to ah. Tara, samahan nyo kayo maglipat ng mga gamit sa bagong bahay ko. Pero uunahin tong ikabit eh. Kasi sobrang dami kong gamit, kailangan mataas yung aking higaan. Para sa ilalim, may space pa, diba? O, dahan-dahan lang kuya ang tiles, baka mabasag. Nga pala, kay Caramel nga pala ako nagpagawa ng aking single bed. Mamaya guys, makikita nyo kung gaano siya kaganda. Hindi ko na-expect na ganito pala yung style niya, oh. Okay na okay, grabe. ten over ten. Oh, sa gustong magpagawa, eto lang yung number ni kuya. Pero sadly, taga Bauan, Batangas lang si Kuya Romel, ha. Baka kasi kapag malayo kayo nagpagawa, hindi niya maasikaso. O siya, tara, ilipat na natin tong aking cabinet din sa bagong bahay. Abay, pagkakabigat naman na re. Akala nyo maliit lang, 'di ba? Hindi, sobrang laki niya. Dahan-dahanin lang namin, baka kasi masira yung pinakapaa niya eh. May ganito rin ba kayong cabinet? Comment nga kayo kung meron. Saan nyo ba nabili? Ang amin kasi sa Mian City lang. Pero okay lang din, quality tong aming nabiling cabinet. Para sa akin, eight over ten to. O, dini na nga guys, nililipat na nga pala namin at pagkakabigat na re. Bali, apat nga pala kami nagbubuhat din eh. Hindi ko na alam ang gagawin ko, grabe, ang bigat talaga. O yan, ililipat na nga pala namin. Dito talaga ang pinakamahirap, ang pagpasok ng cabinet sa kwarto. Di namin maintindihan guys kung paano to papatayuin. <laughs> Abay, bahala na si Batman, paano gare? O push, push, push pa. Tagal naman. Thank you rin nga pala kay Kuyang naka-blue at kay Caromel na naghakot din. Thank you sa inyo, kuya. Kung di dahil sa inyo, aba, wala akong single bed. Tapos hindi namin to maipapasok itong cabinet ko na napakalaki. Kaya maraming maraming salamat nga pala ulit. O, ayan, muntik na ako ditong mag-bend kasi ang bigat. Pero okay lang yan, at least makakapaglipat na ako ng mga gamit ko sa bagong bahay ko. Pasensyahan nyo na nga pala ang pinto ko at di pa tapos. Medyo yung kabuuan ng bahay guys, hindi pa talaga tapos at sobrang mahal ng mga materyales. Akala ko two hundred thousand okay na. Hindi pala, inabot ng kalahating milyon.
Sob.
Sobra pala nakaka-stress magpatayo ng bahay. Para kang gigipitin, dapat may ipon ka na mahigit one million, two million, three million, ganon. Kasi kung hindi pala guys, baka magipit kayo sa mga prices tsaka sa mga labor cost. Ganon. O siya, ipod na natin tong cabinet. Sana kasya dito oh. Ganito talaga yung pinagawa kong style guys kasi para mas makalas kami ng space sa mga gamit. Katulad itong cabinet, diba? Nasa ilalim siya ng aking single bed. Tapos yung ibang gamit, pwede ring ilagay dito para mas makalas talaga kayo ng space.
Wait.
Lang. Parang hindi siya okay sa gantong style. Ilipat kaya natin guys. Bale, iharap na lang natin yung likod ng cabinet dun sa may bintana, 'di ba? Parang mas okay siya tingnan. Wait. Okay ba? Tas tingin natin. Buhat ulit. Dandahan po, dandahan. Diyos ko. In fairness ha, sobrang ganda ng loft bed na pinagawa ko, di ba guys? Sa tingin nyo, maganda ba? I-rate nyo nga one to ten kung anong rate nyo. Kasi sa akin, ten over ten, na-satisfied ako sa ganda. O, push muna, push, push, push. Sa tingin nyo ba? Okay lang ba na ganito yung harap ng aking cabinet? Comment nga kayo at any suggestions please. Abay, para sa akin okay naman eh, di ba? At least nakala space naman siya, di ba? Okay na yan, ya. Approve na approve sa akin. Di ko lang alam sa mga nanonood. Kayo ba? Okay lang din ba sa inyo? Mag-comment naman kayo, Diyos ko po. Hindi puro nood, mag-comment kayo, magbigay kayo ng suggestion. Bali si Caramel nga pala yung nakatalikod, yung may suot na B G, kapatid ko yung nakakulay white. Yung isa is katulong niya, parang helper niya sa paggagawa, sa pagbuhat ng mga gamit, ganon. Sa lahat ng tumulong sa pagbuhat ng cabinet ko, maraming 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 thank you so much. Oh wait lang, nakasubscribe ka na ba sa YouTube channel namin? Baka di pa, subscribe na. Oh ayan si Kuya Romel, pinipicturan ang kanyang gawa. Kasi makikita nyo, ganito siya oh. Tiyeren! Ganda, diba? Kaya maglipat na tayo ng gamit. Ang lagay mo dun sa may sahig. Bilisan mo naman. Tagal na tagal mo eh.
Kabigat.
Kabigat nung kabigat. Bilis! Ah, dyan. Go. Tara dito. Ako na mag-ayos dyan. Maghahakot pa tayo dito ng mga gamit.
Tara. Tara.
Gawaling maliit. Si Sakmo yan. Alam, di natulong Sakmo eh. Tamad na tamad din Sakmo oh. Sipag ni Aling Maliit. Ah, ah.
Ako natutulong sa'yo basta bibigyan mo lang ako one hundred.
Oh, go. Bilis na. Tagal na tagal eh. Tagal na tagal mo na maghakot. Ano ga? Kaya pa ga?
Nang chan.
Kaya pa?
Ipa! Tulungan mo ako.
Papatulong pa. Hati kayo, hati kayo.
Mm-mm.
Ha? Hati kayo, sure?
Tag one hundred kami, ha?
Mm, galing mo naman. Gawa Aling Maliit, hati pa. <laughs>
Maganda ako.
Saan ga? Saan ga? Saan part?
Yun!
Nasaan? Nasaan?
Ilong.
Maganda ka yan? Maganda?
Mm.
Maganda yan? Parang di naman.
Ang maganda sa face ko, ilong.
Bilisan mo na, wag ka nang sinungaling dyan.
<laughs> Tara na.
Sinungaling.
Maganda ilong ko.
Hindi ho.
Ano pa?
Yung paling maliit ng mga short yan. Ay, ito na lang pala yan.
Ikaw na.
Ako na nga. Sabi mo, tutulungan mo ako. Bibigyan kita ng pera tapos.
Ako nga taga-dala doon. Ikaw taga-ayos sa tray.
Mhm.
Ganon.
Ganun, ganun ka dyan.
Eh, lahat mo na yun. Ano? Short. Yan.
Ito, hindi naman ito ginagamit dito na yan. Oh, dali mo na doon. Kanda, kanda hipa.
Pa!
Go! Go, aling maliit at hipa.
Dali.
<laughs> Yan pa talaga aling maliit o mga boxer yan. Lagay mo dito.
Ah. Ito din.
Mm. Yan, yan lang yan. Yan. Go. Yan.
Ito.
Yan. Tapos, yan. Ganyan. Yan. Yan. Lahat, lahat. Ito pa, oh. Kaya nga, bi, lahat, di ba?
Tatapon ko na to.
Diyan mo na ilagay. Dito, dito, dito sa ano.
Saan?
Yan, dyan.
Saan?
Yan.
Dito?
Dito. Oh, dyan, dyan.
Tara.
Ito pa. Sa, dyan.
Saan?
Ito sa pangalawa.
Sa ilalim. Sa baba pa pala.
Yan, oh.
<gasps> Hala, may mata.
Mhm. Alam mo, bilisan mo, gaw. Sayang ang bayad ko sa'yo, eh.
Mm.
Hindi ka naman nag-aano.
Wala pang Christmas, oh.
Mhm. Dapat yan nilagay mo nung ano, Christmas para bigyan ka ni Santa ng maraming pera.
Kuya.
Diba?
Mm.
Go. Tagal ni Aling Maliit.
Tapos na.
Go. Dali niyo na yan.
Tayo pa.
Bye. Sipag, ah, ah. Bilisan nyo!
Andito na ako!
Yung pan, tagal.
Ito?
Yan. Oo, yan.
Lahat to?
Yes, of course. Napaka bagal ni Aling Maliit.
Bagal. Ah.
Ay, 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 ay. Ay, ay.
Mm. Okay lang mabagal ako, guys. Maganda naman ako.
Ay, taray. Kahit sa paghahakot, maganda pa rin daw siya. Haggard ka na.
Pero mas maganda ang ilong ko. Okay na muna to.
Tango nga ang ilong mo. Yan. Yan pa be.
Lahat ko na nga. Ano to?
Pantalon. Go. Go.
Diba?
Go.
Kuya, ikaw naman dito. Tamad-tamad mo lagi.
Hindi ha. Ikaw nga. Pinagtiga sabi kasi babayaran naman kita, oh.
Ayun, babayaran mo akong ano, five hundred.
Ang galing mo naman. five hundred.
Hoy, marami na kami nahakot.
Si Ipa, oh. Ipa, tulungan mo ba naman si Ipa? Nakatanod lang eh.
Tinawa ko.
Akin na yung boss Canton. Baka kuhain pa ni Aling Maliit.
Ah? Uy, ah, kami.
Go.
Ipot.
Let's go.
Ip.
Ano, ano? Ipot. <laughs> Abay, kala nyo hindi ako naghahakot ng mga gamit. Eto, oh, naghahakot din ako. Ayun, ang dalawa, nagkasayaw-sayaw lang. Oh, hindi ako tinutulungan.
Ano bang dadalhin?
Tinutulungan ha.
Ano ba?
Ang gagawin mo, Aling Maliit, patangusin mo muna ang ilong mo.
Mm, matangos na to.
<laughs> Matangos daw. Nasaan kang ilong? Nasaan?
Are.
Guys, matangos bang ilong ni Aling Maliit? Ay.
Sabihin nyo, yes.
<laughs> Tagal yung dalawa ni Hipa.
Papahinga to? Papahinga pa eh.
Magreklamo pa ang dalawa, guys. Sila na nga babayaran. Hmm.
Sipag naman ni Hazel, guys. Lumilipat na rin sila. Ah, kawawa naman kayo. Hazel, kawawa naman kayo.
Bakit?
Lumilipat na din kayo ah.
Kaya nga. Hindi kami kawawa.
Hi, guys!
Bakit?
Kasi may bago kami. <laughs> Charis.
Ikaw, Hana, lumilipat ka. Ay, kawawa naman ang kwarto niyo. Oh. May balde pang nakasabit.
Hoy, hindi naman namin to.
Ay, hindi ba?
Sorry.
Kay mama to.
<laughs> Ah, sorry, sorry, sorry.
Kay mama kasi to, di kasi sa amin. Tinutulungan lang namin.
Yan, kinuha namin yung mga jacket mo.
Galing mo naman, ang mga jacket ko yan.
Yan.
Bilisan nyo, tagal na tagal niyong gumawa.
Meron akong one hundred. Pagod na naman ako. Pwede kang bukas na lang.
Ikaw, saka mo, bukas na lang o ngayon.
Di naman niya tumulong.
Oh.
Tumulong ako.
Oh, ano?
Di ka tumulong.
At least nagtiklop ako doon.
Di ka tumulong. Di ka tumulong.
Ano, bukas na lang? Ha?
one hundred. one hundred na ako.
Bukas na lang ulit yung one hundred.
Ala!
Kasi bukas na ulit eh, oh. Diga. Diga, Aling Maliit. Go o hindi?
Go!
Go guys, bukas na lang. See you bukas.
Kinabukasan.
Aling Maliit, ano gasak mo? Tapos na kayo dyan.
Pa nga. Di ba nga kung tinutulungan mo kami?
Yung sa amin naman, yung sa akin. Sa kwarto, Diyos ko, daming-daming kalat doon.
Pagod na kaya kami. Bilhan mo kaya kami ng Jollibee.
Oo nga!
Kaya,
Tsaka gutom na kami.
oh my God. Jollibee gusto niya?
Ah, uh-uh.
Oo, order mo kami sa Food Panda.
Jollibee! Kuya, gutom na ako. Bilisan mo, umorder sa Jollibee, ha?
Bilis, Aling Maliit. Push mo yan.
Hindi ko nga kaya.
Kaya mo yan. Ano ba?
Matutumba.
Jollibee or ano? Or pag, ah, ano, paglilinis ng bahay.
Jollibee.
Go, push mo yan. Tagal na tagal naman eh. Go, Aling Maliit.
Dito na to.
<laughs>
Okay na.
Wait lang, order na ako sa Jollibee.
Then check out na naman ako.
Wala ka ng one hundred ha.
Ala!
Wala ka ng one hundred. Bin, binili, di ka binili niya na ng ano eh, ng Jollibee oh.
Ala! Hmm, di na kita tutulungan.
Bahala ka siya, hindi, hindi ka na magka-Jollibee, ana.
Ala.
Ana? Jollibee o one hundred?
Jollibee.
Ah, sige, go.
Kain!
<laughs> Maliit, malapit na mag-Food Panda. Yan ang bayad mo. six hundred seventy-one lang yun dahil malayo nga yung atin. Yan, bigay mo na yung sukli. Tip, sabi mo, tip po yan yung, yung sukli sa inyo, tip. Ha? Ha?
Mm-mm.
Bye. Hana, samahan mo si Aling Maliit. Bye! Bye-bye! Andiyan na po sila Hana at saka si Aling Maliit, guys. Yan. Pagkatapos maglinis ng bahay, tsaka tinulungan ako yan. Si Aling Maliit, nag-decide na bumili ng Jollibee. Aling Maliit, oh! Dito, be!
Nagising na si Sakmo.
Ay, si Aling Maliit. Amin lang to at bibigyan na lang tayo one hundred.
Yan natin ang bag. Ala!
Amin lang yun, bigyan na lang tayo one hundred.
<laughs> Kuya, sana laging may Jollibee para tulungan kita lagi.
Siya, kumain ka muna. Chacheck ko muna ang kwarto ha kung malinis na. Aba, di pa pala ayos sa mga ibang gamit, oh. Aling Maliit nakapag Jollibee na agad, oh. Pero at least nakakapag-utay-utay maghakot ng gamit, oh. Charan! Okay, okay na din naman yung kwarto ko, oh. Pang-isahan lang talaga siya. Kaya thank you sa inyo guys and don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye!